Hi guys! So ito na yung part three! Yan yung gagawin na natin. Inusog ko lang yan. Yan na yung desk ko. Wait guys. Ay, wait lang. Dito na ako natutuwa guys. Eh, gagawin na natin. Ayan guys. So ito na yung ano natin. Linalakasan ko ng boses kasi hindi maririnig kasi malayo yung ano niya, camera, yung mismo ganun. So ayan na yung pepaintingan natin. So first is itong peach. Tatry natin mag-paint ng peach sa skin niya. Straight. Ay, napipaint mo. Ayan siya guys. Oh, napipaint na siya guys. I mean, parang acrylic markers lang din pala to. Meron ako ng parang ganito eh. Hi! Ang ganda! So, update ko kayo guys pag ano, yung skin yung mismong nakoloran ko na. So, ayan guys, ano, napaintingan ko na siya ng, I mean, na koloran ko na ng peach. Ayan naman guys, halata naman kasi sa light. So, kukoloran ko na yung ulo niya. I mean, yung buhok niya ng pink. Pink yung ibo, il, i-color ko sa buhok niya. Pero, I mean, blue na lang. Okay lang naman yun guys. Yung paint naman gagawin ko guys, pero na, nakalimutan ko i-introduce na may paint pala, ay may brush pala siyang kasama. <laughs> De, joke lang, walang paint. I mean brush. Kaya ano na tayo. Ito na lang brush na gagamitin natin. Update ko kayo guys pag nakakoloran ko na yung buhok niya ng blue. So guys, ayan, kukoloran na natin siya ng blue. Hirap buksan. Ay! Walang laman siya guys! Natuyo na! Ito na lang yung i-color natin. Update ko kayo guys pag na-color ko na yung buhok niya. Ayan guys! Nakoloran ko na siya. So, kukoloran ko na lang yung damit niya ng pink and purple. Update ko kayo guys. Ayan na guys, tapos na tayo sa final touch. So, ayun lang sa video to guys. Bye! Sana magustuhan nyo. Bye!